Ate, excuse. Ate, yung manok parang iba.
Ay.
Sino nagluto kayo?
Ay, nandun po, nasa loob po.
Sa loob? Iba yung naramdam ko sa manok niyo.
Baka po buhay pa.
Dito ka muna. Ano, ano?
Baka po buhay, buhay pa.
Buhay pa? Yung ano? Manok niyo? Buhay pa yan? Paano siya nagbuhay?
Hindi ko lang alam.
Ah, ate, ah, trabaho ka dito?
Opo, Uh, three years na po.
Matagal na kayo? Three years na kayo?
Three years na po.
Ah, so, oh, may nagbigay sa'yo tip?
Uh, minsan po meron, minsan po wala.
Magkano nakuha mo tip?
Ah, uh, one hundred plus po.
Pinakamalaki? Ah, one hundred plus. May pamilya ka?
Ay, wala po.
Wala ka pamilya? Nagtrabaho ka para?
Para po kay mama papa.
Hmm. Nakita ko ikaw masipag, sobrang masipag ikaw. Kaso yung manok mo, iba yung naramdam ko. Parang hindi siya diretso. May pilay siguro yung manok. <laughs> Bakit siya iba? Iba yung manok siya sa iba.
Ay, hindi ko lang po alam.
Hindi mo alam. Pero may nagreklamo dati. Pero sa akin, pero parang iba na siya yung parang parang dilaw na yung kulay niya. Hindi na siya pula-pula. Pula-pula ba dapat? Brown, di ba?
Brown.
Hindi na siya brown. Parang dilaw na siya.
Hindi na
Opo.
Hindi ko lang po alam.
Hindi mo alam. Ikaw na, di ba, na serve mo na yung chicken dito, di ba? Nagtrabaho ka matagal, hindi mo alam kulay ng chicken mo.
Brown po kapag naluto.
Ah, brown pag luluto. Pero pag hindi luto,
Ah,
Pe- Pero hindi siya dilaw, no?
Hindi.
Pero nakita ko dilaw siya.
Dilaw.
Opo. Hindi kayo niniwala? Sigurado? Eh, kayo na lang mag-check. Dilaw na siya.
Dilaw po.
Hmm, sige. Buksan mo.
Ay, thank you po. Ay, thank you po. Thank you po. Sa akin lang po. Hmm, thank you po.
May natanggap ka na ganyan tip?
Wala po.
Kahit kailan?
Kaya kailan po.
Ah. Bigay ko na lang sa'yo para bili mo kung anong kailangan mo. Diba? Tulong ko lang sa inyo. Okay?
Maraming salamat po. Pagpatuloy niyo po yung pagiging mabuting tao.
No. Dilaw na siya, di ba? So, iba na yung kulay ng chicken. Di, ah, sinasadya ko lang para tulong ko kayo. Kasi nakita ko sobra ka masipag, pasok, labas. Sabi ko si ate, tulong ko na yun, araw mo talaga yan.
Maraming salamat po ulit.
Ah, okay?